Bawat relihiyon, landas para makalapit sa Diyos. Guys, binabati natin ngayong nagdiriwang tayo ng National Seafarers Day at Migrant Sunday ang lahat ng mga naglalayag at mga OFWs na migrante sa iba't ibang bahagi ng mundo. Pagpapala po sa inyo, blessings. At tayong mga nasa labas ng Pilipinas, marami tayong nakakasalamuha ng mga taong galing sa iba't ibang lahi, kultura at relihiyon. At alam natin ang bawat isa sa atin nag-aambag ng kanyang dedikasyon sa pagtatrabaho, nag-aabot ng kagandahang loob at kabutihan. Pag minsan nasasabi pa nga natin mga Pilipino, mabuti pa yung lahing yaon o yung ganito ang kanyang relihiyon, mas mabuti't nakatutulong pa sa akin. Sa Ebanghelyo, Mark chapter 9, verse 38 to 48, inilahad ni Kristo sa kanyang mga alagad na napakalawak ng naaabot ng pag-ibig ng Diyos at may kabutihang nagaganap na ginagampanan ng mga taong ito kahit hindi sila mga alagad ni Kristo. Kaya niliwanag ni Jesus sa kanyang mga alagad, tulad nung nagtanong na meron daw nagpapalayas ng demonyo sa pangalan ni Kristo pero hindi nila kasama. Ang sabi ni Jesus, "He who is not against us is for us." Yung hindi laban sa atin ay para sa atin upang kilalanin ang kabutihan na ginagampanan niya para sa paghahari ng Diyos. Ano yung aral? Na ang kabutihan ay hindi nakatali o monopolya lamang ng mga alagad ni Kristo o ng mga Kristiyano. Ito'y matatagpuan din natin sa iba. Kaya siguro hamon to sa ating mga Kristiyano, mga nagpapakilalang sumusunod kay Kristo, upang lalo nating ipakita sa ating kabutihan, sa ating pagmamalasakit sa kapwa, na ito ang maging alagad ni Kristo. Tayo'y saksi. Pero hamon din to sa atin upang buksan ang ating mga mata at makita rin ang kabutihang ginagampanan ng ibang lahi, ibang relihiyon o ibang kultura. Kaya naintindihan ko nang sabihin ni Pope Francis sa Singapore, sabi niya, "Every religion is a path to reach God."
Hindi upang maliitin ang katotohanan na ating pinaniniwalaan na Christ is the way of salvation, na si Kristo ang daan ng ating kaligtasan. Pero upang atin lang mabuksan ang ating kaisipan sa mundong magkakaiba ang lahi, kultura at religion, na ito yung mayroon ding paraan na nangyari para makalapit sila sa Diyos. At itinuro ng relihiyong ito sa kanila kung paano maging mabuting kapwa. Paki-like, paki-share, paki-follow po ang ating TikTok, Facebook at YouTube account. Lagi nating tandaan, all is grace, so be a blessing. GBU, God bless you.